Mga kablog ko, uh, ako po ay mayroon po akong ipapakita sa inyong video na ako mismo po ang nagpapatunay na dito sa Tres Mundo. Uh, unang-una, pasalamat din po ako sa mahal na Agos namin dahil napagbigyan niya, napagbigyan niya po ako na makausap ko ang aking mama. At ngayon, papakita ko po sa inyo ang full video na nakausap ko ang aking mama. Hinuhugot ito ang kanyang kaluluwa, ang mama ko. Uh, tinatawag ang mama ko, yung spiritual ng mama ko. At pinapasok ito sa isang batang makiling, isang bata na isang katauhan ng bata na ipinasok ito sa katauhan ng bata ang kaluluwa ng mama ko. At ngayon po ay nakausap ko po siya. Nung hindi ko pa siya nakausap ay matagal ko na, matagal ko na rin po siya na naihatid sa tahanan ng ama. At ngayon, doon ko po na-prove na masaya na po ang mama ko sa tahanan ng ama, doon sa kaliwanagan.
Oh, ano, hindi ka makapagsalita ngayon? Oh, ang lakas ng loob mo.
At ako po mismo ang nakapagpatunay nito na nakausap ko po ang mama ko.
Oh, ngayon, pagkatapos natin ito, alam mo na gagawin mo sa mama mo, ha?
Ang sabi niya sa akin, "Nak, masaya na po ako sa tahanan ng ama."
Si Spiritual Lagala, ha?
Mama, miss ko kita.
Ano?
Di ba na ako naka...
Yung ano, yung video natin kalang Teresda, nailapit niyo rito.
Ang dami kong gustong sabihin sa'yo pero hindi ko masasabi.
Pando, kuha, pando, dali niyo yung ina eh. Ayan, o.
Mahal na mahal ko kita, Mama.
Okay, hindi tayo dito. Ha?
Ito, mga ka-vlog ko, ipapakita ko po sa inyo ang full video na nakausap ko po ang mama ko sa pamamagitan ng Batang Makiling na ipinasok ang kaluluwa sa katauhan ng bata.
Wala na, naubos na ang kapangyarihan ko eh. Sabi na eh, binigay ko kay Tres
Kaya ko nakausap ang mama ko. Uh, mga ka-vlog ko, ang video na ito ay hindi masyadong malinaw kasi maingay sa kapaligiran. Pero ako mismo, narinig ko po ang sinasabi ng mama ko. Ma, I love you, ma. Miss na miss na kita.
Masaya na po ako sa ando na pala siya sa tahanan.
Ano pa, masamantalahin mo na, baka pagdating mo eh, may kulang pa.
Panoorin niyo na lang po ang video ko, mga ka-vlog ko.
Oh, i-vlog mo yan, ha? Ang isang magulang ko ay nakausap ko.
Ito na.
Oh, sa pamamagitan ni Tres Mundo Hilario, ayun, nagkakape.
Ako po ay nagpapasalamat po unang-una kay Mahal na
Kalahati lang.
Vlog, mama natin na nakausap ko na.
Agos na si Tres Mundo Tres Hilario.
Ito yung kaluluwa niya ngayon.
Uh, Mahal na Agos, nagpapasalamat po ako sa iyo dahil nabigyan mo ako ng panahon upang uh, makausap ko ang aking
Eh, a- ano yung sasabihin mga kapatid, mga kapatid ko, ma? ma?
Mama na pumanaw na.
Mahal na mahal ko kayo, mag-iingat kayo palagi.
Ma, na-miss po kita. Kanta ito ay
Alagaan niyo ang
Oh, hindi,
para sa
inyong mga sarili.
last na yan.
Hindi
Si Papa.
Sa susunod na lang ulit.
kita malilimutan,
Ayan po, ma. Ah, ayan yung kaluluwa ni mama ko.
hindi kita pababayaan.
Oh,
Paalam na. Paalam na.
Kano ano mo yan, Andres?
Nakauti magpakailanman
Yung nan mama ni Tristan. Kano ano mo nga, Andres?
sa aking
Nanay niya.
Kano ano mo nanay ni Tristan?
palad ang iyong pangalan.
Tatay niya. Pinsan buo ng tatay ko.
<laughs> Paulit. Yeah, palakpak, palakpak. Oh. Yeah.
Malilimutan ba
Oh, ayun na.
Iyak na, iyak.
na
Gano'n.
Iyak, iyak.
ang anak
Kung paano mo kinuha, kukunin mo naman dito.
na galing sa kanya,
Diba, Ama, tanggapin mo kung paano mo ako kinuha.
sanggol sa kanya sinapupunan?
Paalam ka muna, bye-bye anak. Ay,
Paano niya
Basta hawak ito, ito. Ibabalik ko yung
tatalikudan?
baso, baso, baso.
Ngunit kahit na nalimutan ang ina, ang anak niya hanggang.
Baka magkamali.